Ano nga ba ang naging sanhi ng pagbagsak ng Cebu Pacific Flight three eight seven? Atin itong alamin dito sa Pinoy History T V. Ang Cebu Pacific Flight three eight seven ay isang flight mula sa Ninoy Aquino International Airport papuntang Lumbia Airport. Ang kapitan ng flight ay si Paolo Justo at ang co-pilot naman nito na si Erwin Gulia. Sakay nito ang ninety-four na Pilipinong pasahero, kabilang ang limang bata. Ang iba pang limang pasahero ay nanggaling sa iba't ibang bansa mula sa Switzerland, Canada, Japan, Australia at Austria, at isang surgeon din. Umalis ang Flight three eight seven sa Ninoy Aquino International Airport bandang nine sixteen A M lokal na oras at inaasahang darating sa Lumbia Airport sa oras na eleven nineteen ng umaga lokal na oras. thirty-seven minuto sa paglipad, huminto ang eroplano sa paliparan ng Tacloban City para maghatid ng gulong sa isang eroplano ng Cebu Pacific. Lumipad ang eroplano bandang ten twenty ng umaga sa huling pagkakataon. Ang mga piloto ay sumailalim sa visual flight approach ng Butuan Anatomical Therapeutic Chemical o A T C. Ilang sandali matapos lumipad mula sa Tacloban City, bumaba ang eroplano mga eighty-five kilometer ang layo mula sa Lumbia Airport bandang ten fifty-six A M. Bumaba ang eroplano sa eight thousand na talampakan sa ibabaw ng dagat. Delikadong mababa ang paglipad ng eroplano sa susunod na apat na minuto. Bandang eleven A M, bumagsak ang eroplano sa mga dalisdis ng Mount Sumagaya sa taas na humigit kumulang limang talampakan at ikinamatay ng one hundred four na sakay na eroplano.